Hello, mga kakaskas! Nandito naman si Kasi Violet! At ayan nga, kulay violet yung kanyang kuko. Pero hindi pa ako yan. Ang aking nanay yan namang sipag. Kaya ganyan yung kanyang nail polish, gawa ng marami siyang suman na ginagawa araw-araw. At ngayon nga ay nandito nga kami sa isang Lotto outlet dito sa Robinsons Marasbaras, Tacloban City para bumili ng mga scratch it card. Kasi nga, ang nanay ko ay mahilig mag-scratch it at ang swerte naman niya talaga dito. Walang araw na hindi siya nananalo. Kaya ngayon, yung binili naming card ay itong worth 50 pesos nga na gold. Ayan, marami siyang kakaskasin talaga. At nung una ay hindi nga namin talaga alam kung paano talaga laruin yan. Kaya nga hindi ko talaga alam, basta kuskus lang ng kuskus dyan si nanay. At pwede ka dito manalo ng worth 500,000 pesos, di ba? Hindi na gagawa ng suman si nanay kapag nanalo kami ng ganun. Ibang negosyo na lang kasi masyado nakakapagod talaga gumawa ng mga suman. So ito na nga, ay kinuskus na nga niya. Sabi niya, tingnan mo daw, baka merong tatlong magkakapareho at manalo daw siya. Akala kasi talaga namin ay pareho siya ng Go Bananas na kapag may tatlong pare-pareho ay may panalo ka na. Pero hindi pala. Mamaya malalaman natin kung paano laruin yung ganitong klaseng scratch it card. Hindi pa nga niya inaayos yung pagkuskus niya dyan kasi akala niya talaga titingnan lang yung mga baba kung magkano o ilan ang magkakapareho para may makuha siyang panalo, di ba? Nakakagulat talaga, guys, kapag ikaw talaga ay nanalo dito. May nanalo naman talaga. Yung masisipag mag-scratch, scratch ay meron naman talagang panalo. Minsan hindi ka talaga masi-zero, minsan malaki, minsan maliit, minsan sakto lang, minsan bawi lang, ganon. Pero at least, di ba, hindi ka talo. So ito na nga, malapit nang matapos, dalawa na lang. Ayan, dalawa na lang yung ating kakuskasin. At ayan nga, sabi niya, tingnan ko na daw. Tingnan ko na daw kung meron na nga pareho. Kasi syempre, alam mo na, ang dami naman nito. Kaya ayan. So, ayan, tiningnan ko na nga siya, chinek. At ito nga, sinabi sa akin dito, nung nagtanong ako kung paano yung panalo, kung makikita nyo ay nagkaskas ako dito sa side na to. Itong side na to pala ay kukuskusin mo kasi ito yung lucky numbers mo. Tapos, dito naman banda, sa gitna na yan, yung 20 na ano yan, ayan, tingnan nyo. Kapag may kapareho ka dito, yun ang panalo mo. So, yan tinuturo ko, number 56. So, meron siyang number 56 dito sa lucky numbers. So, ibig sabihin ay may panalo tayo. Kasi kapag nag-match daw yung isang number dito sa gilid dyan, ayan, katulad niya, may 56 dito. Tapos, dito rin ay may 56, may panalo ka. Kung marami ang mag-match, mas malaki ang kanyang mapapanalunan, di mas maganda. Itong 56 ay 100 pesos lang ang panalo. Pero okay na din, at least meron tayong panalong 50 pesos. O, di ba? Hindi tayo na zero for today. Scratch it. Ayan, good luck sa atin sa susunod.